Yo, what's up guys? Papaayos ko nga pala yung lalagyan ng CPU dito sa Pisonet ko. At yan yung papaayos ko. At syempre bago yan, bumili muna ako ng mga materyales para sa lalagyan ng CPU. Isang pirasong plywood, kahoy at pako. At dito nga lang kami sa gilid ng kalsada nagpwesto. Sinukat muna yung mapaglalagyan ng CPU at pagkatapos nun saka na ito ipapasok or ilalagay doon. Maliit lang kasi yung pwesto ko at sa harap lang ng bahay namin. Kinulang pa nga kami ng kahoy dito. Nilagari muna namin kasi manipis lang yung gagamitin. At habang nag-aayos kami dito, may mga nakaabang na at medyo mahaba pala yung kahoy guys. Kaya nagtulong-tulong na kami sa paglagari.
Pinapantay ko kay boss, ano mo? 0-0.
At yan sa wakas, natapos din maglagari. Pagkatapos niyan, eto na guys, na-install na namin yung lalagyan ng CPU. Medyo maliit lang yung space namin dito guys. At dating tindahan pala namin to. At ayun na guys, ito siya dati. At ito na siya ngayon.
Only.